Araw po sa bawat isa po sa atin na inaabot ng ating Facebook. Nais ko pong magbahagi sa inyo ng salita ng Diyos sa oras na ito. At ang talata po na aking babasahin ay ang Mateo 6, 14 hanggang 15. Matthew chapter 6 verse 14 hanggang verse 15. Sapagkat kung pinapatawad ninyo ang mga nagkasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong amang na nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinapatawad <clears throat> ang iba, hindi rin naman patatawarin ang inyong ama ng inyong ama ang inyong mga kasalanan. Sa oras na ito, mga kapatid, ang ating pong paksa, ang ating pag-aaralan ay may kinalaman po sa pagpapatawad o yung salitang forgiveness. Dito po sa ating talata na nabasa, ito ay turo ni Jesus patungkol po sa kahalagahan ng pagpapatawad. Bakit po ba mahalaga ang pagpapatawad? Ano po? Ano po ba ang benepisyo kapag ka tayo ay nagpapatawad? Papaano po ba tayo magpapatawad? Sino ba yung ating patatawarin? At ano po ba yung <clears throat> dahilan kung bakit tayo magpapatawad? Doon sa ating binasa sa mga talatang ito, sa Mateo 6:14 hanggang 15, ito po ay makikita natin, ito yung kondisyon ng Diyos patungkol po sa pagpapatawad. Ano po? Nagpakita ng ang Diyos, ano po, <clears throat> ay nagpakita ng example, ng ehemplo na dapat po nating tularan kapag ka ang pinag-uusapan po ay forgiveness. Na po? Ito yung kondisyon ng Diyos na kung tayo ay magpapatawad sa ating kapwa, maasahan din po natin na tayo patatawarin ng Diyos. So kung hindi rin naman po tayo magpapatawad, vice versa lamang po iyon. Ano po? Ikalawa, kung patatawarin natin ang iba, tayo rin po ay patatawarin ng Diyos. Makakamit po natin yung pagpapatawad ng Diyos kung ipagkakaloob din po natin sa mga taong nagkasala sa atin ang kapatawaran. Kasi po, bakit? Si Jesus po, ang Diyos, pinatawad po tayo sa ating mga kasalanan. Ano po? Inibig tayo at minahal. Ibinigay niya si Jesucristo bilang hain, bilang <clears throat> siyang namatay para tubusin tayo sa ating mga kasalanan. Ganun po tayo. Tayo ang nagkasala sa Diyos, pero ang Diyos pa rin ang gumawa ng hakbang para abutin po tayo sa pamamagitan ng pagkakaloob niya ng Mesiyas, ang tagapagligtas, the Lamb of God, which is, sino po iyon? Our Lord Jesus Christ, who died on the cross, siyang namatay doon sa krus, nabayubay, at nagbayad ng ating mga kasalanan. Ganun po tayo kay Inibig ng Diyos. Kaya hindi po natin pwedeng sabihin na hindi po tayo pwedeng magpatawad sa ating kapwa. Ito po, sumunod, ito po ipagpapakita natin ang pagmamahal natin at awa sa ibang tao. Yung awa at yung pagmamahal ay nais po na ipadama natin kung paano nadama natin yung awa ng Diyos at pagmamahal ng Diyos sa atin. Gayun din po, nais ng Diyos, nilikha tayong mga anak niya para magkaloob ng pagpapatawad sa ating kapwa. Ano po? <clears throat> Ang dulot din po nito ay magkakaroon po tayo ng magandang relasyon sa Diyos at sa tao. Ang benepisyo po kapag tayo po ay maigi ang pakikitungo natin sa ating kapwa, magbibenepisyo po ito ng maganda. Magandang relasyon natin sa Diyos sapagkat walang hadlang. Ano po? Makakapagpatawad tayo. At maganda pong relasyon natin sa ating kapwa. Yun po yung nais ng Diyos. Magkaroon po ng magandang relasyon na nagkakaroon tayo ng magandang relasyon sa ating kapwa. Hindi lamang po. Kasi kung maayos po yung relasyon natin sa ating kapwa, maayos din po yung relasyon natin sa Diyos. At hindi rin po maayos ang relasyon natin sa Diyos kung hindi po maayos ang relasyon natin sa ating kapwa. Panghuli po, ano po yung benepisyo nito? Makakalaya tayo sa galit at sa puot. Mapapalaya po natin yung galit at puot sa ating puso na nagiging dahilan upang hindi po talaga tayo makalaya sa ganoong mga aspeto ng ating pamumuhay na siyang sumisira sa ating buhay. Ano po? Maraming tahanan ang nasira, maraming buhay ang nasira dahil sa galit at sa puot. Nakakagawa po tayo ng mga yung mga reaksyon natin kung magkaminsan, kung bakit ang tao minsan ay nasa huli nga ang pagsisisi, nagagawa niya ang mga bagay na ito. So muli po, panatilihin po natin ang maayos nating relasyon sa Diyos at sa tao at magkaloob po tayo ng pagpapatawad. Maraming salamat po. God bless you all po.